Aabot sa 100 million US dollars o mahigit 5.8 billion pesos ang halaga ng itatayong social housing project sa Balete, Batangas. Sa ilalim ito ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing o 4PH program ng Administrasyong Marcos. Narito ang unang bahagi ng aking special report.
Gusto ko talaga magkaroon ng magandang bahay, pero hindi ko kinaya. Napakahirap dahil ako'y nakapagpagawa ng bahay pero hindi ko pa natatapos. Kulang sa gastusin, kulang sa pamilya. Dahil sa may pinag-aaral ako, tatlo, may mga utang kami na dapat bayaran. Pero ang doorknob, hindi bintana, hindi yan papaayaw. Turo.
Saan natulog dyan?
Dito sa may batong ito.
Tila sa panaginip na lang ang pinapangarap ng 60 anyos na si Tatay Dionisio na magkaroon ng isang maganda, komportable at disenteng tahanan para sa kanyang pamilya. Sa kabila kasi ng 15 taong pagtitiis at pakikipagsapalaran sa iba't ibang bansa bilang isang crane operator, wala siyang pagkukunan ngayon para matapos ang pagpapaayos ng kanyang bahay, lalo't kakarampot lang naman ang sweldo niya bilang isang job order na empleyado sa munisipyo. Pero laking galak ni Tatay Dionisio nang mabalitaang itatayo sa kauna-unahang pagkakataon ang pinakamalaking social housing project ng gobyerno sa kanilang lugar para sa urban poor, minimum wage earner, uniformed personnel at OFWs. Higit 6 na ektarya ang lawak ng lupaing nabili rito para sa Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing o 4PH program ng Marcos Administration dito sa Balete, Batangas, kung saan higit 4,000 benepisyaryo ang makikinabang na magkaroon ng disente at abot kayang pabahay. Ayon sa lokal na pamahalaan, malaki ang maiaambag ng programang ito para mas mapaunlad pa ang ekonomiya at turismo ng kanilang bayan. Malapit lang ang pabahay sa mga simbahan, eskwelahan at sa dinarayong pilgrimage site na Marian Orchard. Matatanaw mula sa project site ang Taal Lake, Taal Volcano at Mount Makiling.
Halos sa mga kababayan natin, makita nila yung Balete Lakeview Residences, nagulat din sila kasi kakaiba ito. Hindi ito yung pangkaraniwan na pabahay. Tingin ko mag-uuna-una sila rito para mag-avail.
Kung titingnan ang disenyo ng property, hindi mo aakalaing isa itong pabahay dahil para ka ring nasa isang mamahaling condominium. Mayroon itong 10 building, walo rito ay may tig 20 palapag at dalawa naman ang may tig 16 na palapag. Bawat palapag ay may 24 na residential units.
This is going to be at par with the big developers. Hinire natin ang mga best engineers, architects, planners, so that the standards at saka yung safety nila are really lifted also. Although this is called a socialized housing, it should be like you're living in a well-planned community, a township wherein pagpasok mo may parks ka, may swimming pool ka, may basketball court ka.
may commercial areas ka, and you're riding an elevator going to the top floor.
Para sa 1.8 million na price ceiling na itinakda para sa 27 square meters na unit, ang standard na mahigit 11,000 pesos na monthly amortization ay magiging mahigit 3,600 pesos na lang dahil sa subsidy program ng pamahalaan.
For the first time in the history of the Philippines, in a housing is subsidized by the government. Normally, when you buy a house, the bank or the institution that's going to finance the units are charging 6% to 8% per annum interest. But because of this program, the government subsidized the 5% interest of the units, which means that the buyers of these units are only going to shoulder 1%.
Para kay Balete Mayor Wilson Maralit, hindi lang 10 kundi 20% ang ibibigay na allotment ng LGU para sa mga OFW bilang sukli sa kanilang kabayanihan at kontribusyon sa ekonomiya ng bansa.
Kasi marami kami mga kababayan OFW. Sobrang dami. Dahil sila nagpapasok ng dolyar dito sa ating bansa. Kaya sabi ko, dapat bigyan ng prioridad yung mga OFW. Panahon na para kilalanin talaga ng gobyerno, sobrang nagsasakripisyo sila para sa pamilya at para sa bansa.
Mararamdaman pagpasok mo, may dignidad ako. Kasi ang ganda ng layunin ng ating presidente. Gusto niya mabigyan ng dignidad ang bawat Pilipino. Walang iniwan niya sa tatay niya yan eh. Ganyan din si Mrs. Marcos eh. Yung binibigyan tayo ng dignidad. So itong housing na ito, mararamdaman mo talaga ay ang presidente, binibigyan tayo ng dignidad, binibigyan tayo ng respeto.
Nasa city ka na or within the area na may access ka sa hospital, market, sa groceries, sa basic needs ng isang pamilya, sa schools. Instead of putting the houses doon sa malayo, saan mura ang lupa, ang ginawa na lang ng Department of Housing is doon kayo magtayo sa within the 5-kilometer radius ng urban.
Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.